Ayan, dito tayo sa Conchitas, idol. Ayan, kaway, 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 idol. Muna itong YouTube channel at saka Facebook, idol. Yan. Ayan, vlogger, vlogger.
Vlogger, vlogger pala, no?
Ayan, vlogger. Ayan, dito tayo sa Conchitas. Bumibili tayo na ano, bihon. Ito yung YouTube channel ko, idol. Ayan. Ito, ipamimigay. Ito yung, ako yung bumibili kahapon.
Welcome to our hi hi vlog.
Hello.
Welcome to our guys.
Hello, welcome to my shout out, shout out. Shout out sa mga ano, Conchitas.
Shout out sa kuan.
Ayan. <laughs>
Hey, my friend, I'm here, Conchitas.
Ayan.
Kumpra diri daan.
Dito tayo sa Conchitas, idol. Bumibili tayo ng mga grocery para ibibigay natin sa mga mahirap.
Shout out sa akong kaugalingon wala uyab.
Ako yung bumibili kahapon ng ano, yung mga grocery. Dilatas, sardinas, noodles, yan. Bibili tayo. Mayang hapon, ibibigay ko yung mga ano ko. Ito yung mga ano ko ha, idol ha. Picture tayo, picture, picture.
Share natin sa ating mga ano, tabangan.
Magandang magandang araw sa ating lahat mga idol. Andito na naman si Spiderman. Nagre-repack ng ayuda para sa ating tutulungan. Yung binablog natin dati, ito yung pangako natin na tulong. Dumating kasi yung ano natin, yung sponsor. Kaya matuloy na yung pagbigay natin ng mga ayuda, idol. Ayan. Ito, ito yung ano, three in one. Ayan, three in one. Mga dilata, nandito na. Noodles, nandito na rin sa loob, idol. Okay, abangan natin, idol. Abangan natin.
Ano, ano, sharing to the truth na ano naman guys, na dili man ko milyonarya, bilyonarya, kundi may gamay lang tang grasya.
Ayan ang, yan ang sponsor natin, idol. Ayan. Isang vlogger din yan, idol. Ayan. Ayan, ito yung mga nire-repack natin, idol.
Kaya i-share lang nato guys.
Ayan. Okay.
Ito guys, pakita ko sa inyo guys ha.
Thank you, idol. Thank you, idol.
Wait lang.
Come on, come on, come on. Come on. Dito, dito, idol. Ano natin? Ito yung bigas, idol. Ito yung bigas. Ayan. Ayan ang bigas natin, idol, na pamimigay natin sa mga nangangailangan. Ayan.
Handa na to, idol. Handa na to. Okay, idol. Ah, mga idol. Bili tayo ng ayan, bibili tayo ng pan, idol, para sa bigay natin ng buy snack tayo doon sa ano, bibigyan natin ng ayuda. Yung mga kapitbahay nat nila, bigyan natin ng hello, idol. I'm vlogger. Ayan, magkano lahat yan? Magkano lahat? Ayan. Hello, idol. Muna ako YouTube channel, idol, ha. Baka maka-support kayo Facebook at saka YouTube yan, idol. Dito tayo sa Jim Jim Bakery, no? Ayan, dito, idol. Dumating na tayo, idol, dito sa ano, yung matanda na bibigyan natin ng ayuda. Ayan, bababa tayo, idol. Ayan, dito kami, idol. Yung matanda, nandiyan yung matanda, oh. Ayan. Hello, Manay! Manay! Maayong hapon!
Ayaw nga po, kinsa ron?
Ga na, dibalik si Spiderman.
Ah!
Spiderman, katubang ga-vlog.
Oh, daghang salamat, Spiderman.
Oh. Oh, kaupat na ako ning balik nimo.
Bakit naman, unsa na may ah, gainit kong tubig kay magkape.
Unsa may gibuhat nimo diha? Oh. Oh, ako.
Oh.
No, gadala mi sasakyan na, na, nakoy kaubang vlogger pod. Sponsor nato.
Ah.
Hmm, nangaon na mo?
Nanapoy ato.
Nangaon na mo?
Para sa
Ay imong uh, anak asa man?
paniud to?
Oh, pa, mana pa ni to?
Ah, ah.
Oh, ang anak nimo tuo na po dito.
Hay.
Idol.
Ah, ah, dili na.
Tuo na po dito.
Wa na na mukaon diri nako.
Hmm.
Wa na diri nako na.
Asa man na siya ron?
Na ito pikas ito.
Hmm.
Ang ano, grasya gikan sa Ginoo.
Oh. Mao man.
Ah, Spiderman, palihog tagkuha to nga tong ihatag nato nila.
Oh. Sa Ginoo ra man buta.
Oh, kuhaon na to, kuhaon nako.
Lola.
Wow.
Unsa man ay paniud to, panihapon ninyo?
Ha?
Kuhaon hindi. Oh, idol. Kuha, kuha, ito.
Ito, ibalik ta.
Kuha to, ito. Kuha. Kanang duha ka. Hmm. Na.
Dere ra pa.
Oh, kana.
Asa sa asa sa
Okay, na. Ah, kana, okay.
Sunod asa to.
Na. Ayan, idol. Oh.
Tabang or makatabang sa atong kagutom, ano, bisag dili lang bisag Dili lang sa bulan-bulan na makatabang, basta lang ano, ah, ito na.
Basta lang matabang ka sa oras.
Oo. Kini na mo ni siya.
Yan, nay.
Oy!
Ato kuan.
Nay, duha ka sakong bugas, nay, ha?
Ha?
Oh, grocery. Kumpleto ni nay, kumpleto na, oh.
Yes! Ay, i, ari diri na isut diretso ra sa
Isulod nato diri, noy. Oh, da.
Ah.
sulod ana.
Na.
Oh, kaya ako rin magpangay niya.
Oo.
Oo.
Gikan ni sa atong sponsor nga si Evelyn.
Oo.
Oh.
Ayan, nay.
Oh, daghang salamat man.
Oh, welcome.
Spider-Man, Spider-Man.
Daghang sala daghang salamat niyo.
Spider-Man.
Si Spider-Man nibalik diri kaduha na niya ri diri.
Mm.
Kaupat na ni, kaupat na ni ron.
Kay ganap siya og Batman.
Hindi siya kita diri. Mm, <laughs> nakainomdom.
Oh. <laughs> Okay na.
Kaduha niya Batman. <laughs>
Oo.
<laughs> Batman.
Wala siya, nay. Imong anak ni siya, nay.
Makakita siya pero
Imong anak. Oh, ato siyang adtuon, nay.
Oh.
Ato siyang adtuon. Asa man tagi?
Ay, dili dili man na manubag, ma'am.
Sige lang, sige lang.
Dili na mo tubag og kuan.
So, nari lang taga hello. Ini siya anak atong kuan, guys. Ayan.
Eh, idol.
Ipag-focus.
Gawa sa mga di, idol.
Na diya na na kay na
Ah, balik-balik ra ta.
Hmm.
Mm.
na diri na ko na.
Ayo-ayo lang.
Ah, muni. Muni anak ni idol.
Ah.
May tirahan nila oh, tingnan niyo yung tirahan niya.
Wala siya guys, anak atong nanay.
Na.
Ayan oh.
Na wala ra mo kasabot ana.
Sila lang duha diri guys nagpuyo.
Mm.
Nay, daghang salamat lang sa inyong tabang
Ah, kay oh, kay
Oh, okay.
nako.
God naman. Ho- hopefully ano okay lang inyong panglawas, ano ah
Ha, at wala. Okay naman, pero kay wala intay pananawan.
bitaw bitaw mao mao gyud na ano
Mm.
Oh, mula.
life life is life man gud nay, ano ampo lang ta sa Ginoo na ano tagaan pa tag taas kinabuhi.
Mo, mo man, oo. Mo man. Oo, oo. Nga, di ta tagaan og kaluya.
Mm, kana nay.
Oh, mga sakit ganyan.
Mm.
Sige lang, biskay. Bisan ingon ini, basta
Yes.
Ayan ay.
nako makinsay na naog ya.
Ah, si Spider-Man na po, nibalik na po si Spider-Man para muhatag og ayuda na po nimo na ha.
<laughs> Muman. Oo.
Oh, kanang kaning bugas, oh, bugas, ah, duha ka sako ni idol at saka grocery.
Daghang salamat na, ha? Oo. Oo. Oo.
Ayan idol, yan, yan.
Uh, daghang salamat.
Yan, grocery. Oh. Sige nay, bye-bye nay, bye-bye.
Oo. Bye-bye.
Bye-bye. Idol, anong lugar to, idol? Dito.
San Roque.
San Roque.
San Roque, sakop ng San Jose.
San Jose.
Yan, dito sa Spider-Man. Yan. Okay, pick.
Spider-Man.